Hi guys.
Oh. <laughs> Guys. Eh, titikman natin ang ano.
So, hini... Wait lang, ito na, ito na, ito na.
Tatry natin dito sa Panda Express. Panda Express ba to?
Oh, um, tingnan natin kung anong laman nito.
Panda Express, di ba? Ayan. Ayan siya, ayan. Ayan yung mga uh, actually marami nang umorder ng mga ganito. Yan o, yan o.
May letter, guys.
Tin, tin, tinry lang namin. Yan ano tawag dyan.
Uh, uh, hindi ko alam eh.
Lasa siyang ano, yung kapa. Diba no? Parang kapa ng ice cream. Yeah. <laughs> Tingnan mo. Parang kapa ng ice cream. Yun.
Ayan. Ah. A distant friend could begin to look more promising.
Kulang pa siya ng pansit. seven minutes pa kasi. Ito yung orange chicken. Orange chicken yan. Ito naman, ewan ko dito kung ano to. Basta susubukan lang natin. May iba naman.
Basta kakain na lang. Kompleto.
Ha? Nasa kanya. Ayan o. Broccoli. Ooh. <laughs> Ang lasa. Sarap. Siyempre, masarap yan. Ako nagluto niyan eh. <laughs> Ang tawag dito, yung ikaw lang, parang mix, yung halagang three hundred ninety-nine or two hundred ninety-nine, di ba? Wala siyang specified na mga ganyan. Bahala ka na. Oh, bahala ka na kung anong gusto mong uh, ikaw customize mo yung pagkain mo.
Parang customize mo.
Pasensya na, ngayon lang naman kami kumain dito sa Food Panda. Tinry lang namin. Mahaba ang pila sa Inasal eh. Hindi pa ako makakain kasi wala pa yung pansit. Sarap pa. Itong ano, ito. Bumawi. Ayoko na.
Hindi nga.
Ayun yung orange. Yun yung orange chicken.
Ano tayo?
Hindi. Naasiman lang ako. Di ba maasim no? Pero maanghang. Yan ang gustong gusto nito.
Kainin mo naman.
Yan. Yan ang gustong gusto niya, yung maanghang. Mamaya. Tirahin na natin. Tirahin na natin to guys. Tikman natin.
Masarap ito.
Ano ba? Broccoli. Hilaw.
Arthur.
Hmm? Busy.
Water daw si ano.
Thank you po. Busy.
Yan. Ito sa'yo.
May kasama siyang ganito. Depende sa inyo kung gusto nyo may kasamang ganito. Tingnan natin yung ano nila. Pansit. Manamis-namis. Masarap. Ito naman to. Shrimp to, di ba?
Fish, ano na naman, malinis lang yan. Ano nga yan?
Sizzling shrimp. Ano ba yan?
Honey walnut cream.
Ah.
Honey walnut.
Honey walnut shrimp. Tikman natin. Siyempre, tamis. Manamis-namis. Ito, chicken din to, di ba? Ito yung ore- orange chicken. Ito yung maraming umorder nito dito eh.
Nakita ko, ayun o.
Hmm.
Hot orange chicken.
Sarap. Ito pa.
Ganun dami.
Anong tawag dito?
Yan, nakarating ko.
<laughs> Ang nga eh.
Stir fried.
Ah, stir
Fried pork.
stir fried pork.
Guys, pagpasensyahan niyo na ako ah.
<laughs> Titikman natin lahat.
May singaw kasi ako. May singaw kasi ako.
Hmm?
Pagpasensyaan niyo na daw siya, may singaw siya.
Malapit to ah, stir fry pork. Sarap ah.
Yan.
Tapos ito naman.
Sir.
Pork din ba to? Yung ano, yung merong ganito.
Beef broccoli.
Beef broccoli. Beef broccoli.
Ayos. Sarap. Makakarami ka ng kanin.
Hmm.
Ano yan?
Ano yun?
Ito nga, meron ako nino. Ito yun, yun, no?
Oh, tikman mo, masarap. Hmm.
Dito, liga rito, ka na dito. <laughs> Sakit na singa ng videographer ko. Kawawa naman. Hindi makakaya na maayos. Ako lang titira niyan. Marami kayong pagpipilian dito mga putahe. Lahat masarap. Kayo nang bahala kung ano yung gusto nyo ipalagay sa plate nyo. Promise. Pag para sa may mga budget-budget, pwede to. <laughs> Yung tipong magtitipid-tipid lang ng konti, meron naman doon. Yung nakasanayan natin, Jollibee. Mahal na rin naman ng konti lang diferensya. Parang pag, pag tatlo kami, kain sa Jollibee o kaya Inasal, <clears throat> saan umaabot na ano eh. Depende pag kami dessert, seven hundred, mga ganon. Dati five hundred, five hundred lang yun eh. Siyempre, mga tumaas na ngayon.
Thank you.
Kaya medyo nagmahal na. Kawawa may singaw. Tinry lang namin kasi treat niya. Ngayon, wala siyang pambaon. <laughs> Wala nang pambaon.
Hindi mo na nagbabao.
Kaya nga. <clears throat> Kainin mo to. Sa'yo to eh.
Oo, kasi sabi mo kanina doon, gusto mo pansit.
Kanin? Dapat, dapat pala yung nagtanong ka na ng kanin.
Ayun. Wag na, wag na.
Tatanong ko.
Wag na. Sige.
Hindi ito.
Hindi na.
Ito papansin.
Hmm. Bawal pagkain.
Mm.
Uy, kainin mo yan. Kainin mo nga yung rice.
Masarap yung stir fry pork, di ba? Stir fry.
Hmm?
Stir fry pork.
Yes.
Masarap. Yung ganyan.
Ah.
Tingnan nyo, sinisimot. Ito na lang yung laman. Sisimutin ko pa.
Sayang. Kanila ba yan? Alam ko kasama sa binayaran natin yan eh.
Walang ganun.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hindi ko kaya magbagong buhay, guys. Minsan pala, men, magagawa mo yung dati mong trabaho eh.
Well, if I'm going out, I'm going out.
Pagkatapos kumain to cut. Kaso dito. Ano yan?
Mukha siyang puwet.
Hindi ka, kamukha mo pala yan.
Mukha kasing puwet. Ako daw. Last but not the least.